Yeah. Alisin na natin, mga kamama, kasi dry na, dry na siya. Bale, itatapon na natin. Pero yung pinakalupa, hindi natin isasama, iwawagwag natin. Kasi sayang naman. Yung lupa ay maganda. So, yung ano lang, pinaka tuyong ano, halaman. Aha. Daran. Sana mahulog. Kaso puro ugat na eh. Ugat na. Yun. Tanggal. Naiwan yung ano, lupa. Sayang yung lupa eh. Binili ko pa yung lupa na yan. Sa paso. Okay, ito naman. Yun. Garan. Sabog natin yung lupa dyan. Ihahalo natin. Kasi pampataba yan. Idadump natin yung pinakalupa dito sa garden na inalisan natin ng kamatis. Aha. Para madagdag yung lupa dito. Yung ugat lang yung kukunin natin. Ganun lang siya pala. See? See? Yan. Sayang yung lupa, mataba yan. Charan. Naku, yung paru-paro ko pala. Pang-display ko to. Napakahangin po, mga kamama, grabe. Eh, windy. Napaka-windy today. Hahanapin natin, mga kamama, yung pang-cut ko ng ano, branch ng mga halaman. Mukhang nandito sa taas yung garden tool natin. Ay, yung tools natin. Ah, ito pala yung luma. Hindi pala to bago. Sa kaya yung bago natin? Natin kung tatalab ito. Subukan natin kung tatalab.
Iingay yung kapapa natin, <laughs> gagamit ng generator. <laughs> Magwi-welding daw siya, mga kamama. So ayan mga kamama, itatago na natin itong ating mga pot. Bali, gagamitin natin uli yan sa isang taon. Para hindi na tayo lagi bili ng bili. Bali, yan po ang gawain ko. Pag spring na po, magtatanim na po ako ng mga halaman. Ilalabas ko na yung mga pot ko. Tapos pagka fall na, itatago na. Magki-clean up na. Kasi magre-ready na sa snow. Kasi ang gagawin naman natin, snowhan, shovel naman. Shovel naman ang ilalabas natin, mga thrower at mga blower. So ngayon, ikakarga na natin yung mga inipon nating mga tuyong mga dahon at mga tuyong dahon ng kalabasa at itatapon natin doon sa dump site. Meron po talagang tapunan tayo ng mga ganitong klase ng mga bagay. So ikakarga natin sa truck ngayon para itapon kasama si Bebe.
Birahin mo. Bira pa baba, anak. Bira tapos ano. Yan, okay. Sige lang, anak. One more, here. Down, and then push. Birahin mo lang, anak. Tapos yan, ganyan. Okay? One more. Okay, ganyan na. Okay. Yung isa, pakikuha mo, anak, doon sa may timba. Ay, sa may balon.